Sa'yo, off cam.
Pag-share diya dong.
Hindi, hindi gumaganon yung mukha niya pag ano ko.
Naw.
I-off na. Ano niya itong itong isahog sa pansit, guys. Ano lang ba nato na? Ano siyang prito on.
Landscape gyud pag video lang.
Wala mo sa guys, oh.
Mahulog ito kita. <laughs> Gubaan.
Reserve ni. Kani. Later na ni. Ang kani.
Isingot man ka dong.
Special special favor ni sa akong asawa.
Sa?
Hmm. Hindi pa luto, pwede na kainin.
Di.
Uh, pinakamaganda kong manugang.
<laughs>
Uh, uh, Marik pala, in short, Kamariktis. <laughs> Diba? Hindi. Slice natin yan, guys.
Yeah.
Walang mukha na ganyan. Kasama eh. Ah, hindi pala kasi goods, goods. All goods, all goods.
Goods, goods.
Pin talaga yan. Kahit nakabaong ka pa. Oh, kaya wag ako bangga ba? Pero, Power Clan. Ibon na yan, guys. Malinis na yan. Kasi yung manugang ko, napaka malinis talaga. Uh, aking followers sa aking nanonood, maraming salamat sa pagsusubaybay niyo sa akin. Ito lang yung ginagawa ko rito.
Mister Totoy.
Para, na, para na akong nababaliw.
Mister Totoy.
Nababaliw na ako. Sampaw.
Na ako sa iyo. Hindi. Nababaliw na ako sa iyo. Ito na guys.
Lasing ka lang.
Tingnan nyo guys. Pisikan natin ng mantika yan guys. Ito yung gamitin natin na mai-recommend ko sa inyo. Prito Plus.
Walay minus. <laughs>
Hmm.
Ang laki ng singot mo dong.
Ah, gamay kayo. Gamay lang ito. Inubos ko lang guys. Dito lang kayo makabili nito sa tindahan ni Mama Elpidia Dixon dito sa Silver Brick. Excited ba kayo na makakita ng prito nito? Excited ba kayo? Prituhin na natin. Excited ba kayo? Tignan nyo kung paano ko prituhin. Ito na guys. Ganyan ako magprito. Ganyan ako magprito. Okay na yan guys. Timplado na yan. Prito ko lang. Binigyan ng pagba- pagbabukal. Iniwan ko. Prituhin natin. Tapos, ha- haungin na naman natin. Kunin na naman natin. Tapos, ilagay naman natin sa mangkok. Diyan. Para ma... Ano, tapos, kain natin. Hintayin natin to. Hintayin natin ang resulta. Kaya huwag kang mag-skip, huwag kang mag-scroll. Tingnan natin ang resulta pag kulay brown na. Ito na yung resulta guys. Medyo brown brown na siya, pero kulang pa ng konti. Kulang pa ng konti guys. Ito guys. Hintay lang ng konti. Malapit na maluto yan. Yan yung yan yung cameraman ko kanina guys. Nagpatutoy pa siya ng bata guys. Nag-break pa. Nagpatutoy pa. Yan, okay na yan guys. Haungin, haunin na natin yan guys. Sakto na yan eh. Haungin na natin yan. Sakto na yan guys. Ito yan guys. Ito yan guys.
Ayan na guys. Okay na ba yan sa inyo guys? Okay na yan. Okay na yan guys. Wala nang patungkit-tungkit yan guys. Nilunod ko na. Sekreto pampasarap guys. Oh. Sekreto ko. Ito na yung resulta guys.